Ang saya ko!
Parang masaya ka ngayon ah.
Napakasaya. Napakaganda ng daan dito. Tapos yung mga bengkingan. Ang saya ng mga bangkingan. Grabe. Pero syempre, safe ride pa rin tayo. And nandito tayo ngayon sa tinatawag nilang Lover's Lane dito sa Bukidnon. Tignan nyo naman kung gaano kayo tatagal, kung gaano tatagal yung relasyon nyo dito sa view na to. Pag dito kayo nakatambay, view pa lang, sulit na.
Di pa picture sila sa inyo.
Sobrang ganda ng view. Sobrang ganda dito mga idol, parang Batanes talaga yung view ng tinatawag nilang Lover's Lane dito sa Bukidnon. Dito pala sa Bukidnon mga idol, parang mga ganito lagi yung mga madadaanan nyo while on the road. Parang mga bulubundukin talaga na napakaganda nga naman. Hindi talaga kayo magdadalawang isip na dayuhin ang lugar na to pag nandito kayo sa Bukidnon. So sa mga nagtatanong kung saan nga ba ang lugar na to at kung gusto nyong makita ang ganda ng ganitong view, punta kayo dito mga idol sa Lover's Lane, Bukidnon. Hinding hindi nyo pagsisisihan. Ay, sige po. Ay, ang ganda ng view. Andiyan si ate, oh. Ay, ano? Ate, ano po sa, um, ano, Bisaya po ba kayo? O, ah,
Yes, Mindanao.
Oo,
Bisaya.
Sa Mindanao.
Bisaya.
Ano po sa Bisaya ang magandang umaga?
Mayong
Mayong buntag.
Maayong buntag.
buntag.
Oh, maayong buntag sa mga taga Bukidnon.
Dili taga
Bukidnon.
Taga Zamboanga del Sur and
Ah,
Zamboanga del
Misamis
Zamboanga!
Sur.
Occidental.
Ang layo nyo po.
Oo.
Oo, ang layo.
So, dinayo nyo po talaga ito?
Yes,
Yes.
Ay, talaga.
kagaya niyo po.
May kapatid kaming puntahan. Uh, nan sa Malaybalay.
Ah, okay po. So, lovers po kayo?
Ah, ah.
Kami, oo.
Yes. Ah, <laughs>
May dalawa ng resulta, oh.
ay, meron na.
<laughs>
Sige na, sige na, sige na.
Dadamihan pa po.
Ay, yun lang dalawa.
Nakita na rin kita sa personal.
<laughs> Pagka nasa Lover's Lane daw po kayo, magtatagal daw po ang relasyon.
Wow, dali pang.
Ah, sana all. Ah, talo.
Sana all.
Thank you po.
Uy, picture. Sige na, D J.
Akala ko sa
J.
Sige, sige.
F B lang kita makikita.
Dali na.
Idol, papik niya, idol. Thank you, idol.
Thank you po. Thank you.
Thank you. Sa kadiyot lang. Na, meron na, meron na.
Kadyot lang, kadyot lang.
Ah, si Unday.
Thank you. Thank you.